Good morning! Kakagising ko lang. And it's five thirty-six ng umaga. Maaga kami nag-ayos today kasi punta kami sa place ng bayo ko. Kaya samahan niyo ako sa magiging adventure ko today. See you there!
Akin na pala aking damdamin.
Where are you going?
Di man ipahalata
Say hi to my vlog.
ang kapanatagan ko.
<laughs>
Walang ibang nais ang
Hi! Say hi to my vlog. <laughs> Hey, beautiful lady.
Hello, beautiful lady.
<laughs>
Guwapo.
Wow, guwapo din. Tara na.
Ano
one hundred twenty. Kasama na po ito.
Ako tong page.
No? Super bilis ng picture.
Bakit kailangan mo? Picture.
<laughs>
Not sponsored, guys.
Huh?
<laughs>
We're here at Singapore.
Shout out to Marby Hopia Hapon. Baka naman. And Nature Spring.
Shout out sa Vitamilk Philippines, pa-sponsor po.
And the British <laughs> together with the Mogu Mogu. Baka naman.
Ito guys, naubos na eh. Tago mo siya.
Yun yung pong model ng pinsan ko, guys.
Model.
Model fishing
For ano, for
contact.
for contact, just email me. Ako yung manager niya. Bali ang hatian, twenty eighty, eighty ten.
Lugi.
Hi guys, dito na kami sa bangka.
Airport. Airport.
Kaya pag sa loob.
Stranded guys sa ano, magsasagwa na daw.
Sa loob yan, malaki.
Anong barangay na yan ng Malolos?
Malolos na yan.
Anong barangay?
Eh ano yan, banda ano yan, bandang, matawag ito.
Nasa kawalan kami.
Eh kawayan.
Kawayan.
Oo.
Ah, okay.
Mga takot na yung kasama ko, nag-aaya ng umuwi. May timba pa oh. <laughs> Dito na kami guys. Baba na kami.
Oh, teka lang.
Baba na kami!
Mga hinihika na.
Tatakot sila, sabi pa, balik na daw. <laughs>
Takot ka? Natakot ka?
Tatakot sila.
Ano ka?
May talaba oh.
Dami nga oh.
Sago. Kahit di na kami mamingwit eh.
Oo nga, ano.
Guys, breakfast. Kami ng Bulate. Brought to you by Ngay Pamangkin, Jobert, and pamangkin ni Jobert.
Si Boss Gerald.
Hindi nalagyan mo?
May sumisigaw doon, huwag niyo nang pansinin yan. <laughs>
Di ba ibaw? Tilapia.
Kaya nga, mamimingwit kami dito guys kanina mamaya.
Matry man lang natin yung malalaking kuha.
May sinasabi gusto daw niya mahuli ng malaki.
Mga boy, di ka pa nakakahuli ng malaki ah.
Kaya nga,
Wow, coming from you. Pare-parehas lang tayo dito.
tingnan ko yung pakiramdam pag
<laughs> Oy, nakakuha ng tilapia at saka roho.
Naki-picture ka lang doon. Huwag kang feeling.
<laughs> Tilapia at saka roho.
Wow.
Ayan.
Baka binigyan tayo.
Buhukay na yung pamangkin ko ng ng bulate.
Ang lakas!
Ito yung pinakamalakas kong pamangkin. Pinaka-pogi pa to. Tingnan mo mo.
Pakita mo yung pogi.
Pogi. Tingnan pogi.
Ano yung pogi? <laughs>
Yun.
Change lang. Ano yun?
Oh, mahuli ulit kami bulate. Ako na naman ang mapapagod dito.
Ay, ano yan?
Wow!
Wow!
<laughs>
Wow! <laughs> Anak, ano naman kayo?
Tulong-tulong kami guys oh.
Hmm, hindi na kakainin yan.
Wow!
Tulong-tulong kami kumuha ng bulate.
Kainin yan. Hindi, hindi na tayo gamit.
Ano to? Group effort.
Oh.
Group effort yan guys.
Hmm. Yung isa
Tayo lang. Ayun na.
Mm.
nagluluto ng kanto, ang ganun.
Hmm.
Siya yung nag ano, siya yung nagpapala, siya yung kumukuha, siya yung kumukuha. Ako yung tiga-video. Kumbaga sa thesis, ako yung tigaluto ng pansit canton. <laughs>
Um, hmm.
Mo eh.
May sinasabi guys. Oh.
La I enjoy it.
Ah, enjoy na, enjoy. Nakakadami na kami guys. Nakakapagod talaga to.
Yes, guys.
Pinagpapawisan na ako. Pagod mga huli.
Pero talaga pag meron akong nepo baby na tsuhe.
La, biglang umupo nung nakakita ng camera oh. Kasi kakwentuhan ko lang to kanina eh.
Plastic, guys.
<laughs> Umupo nung nagbukas ako ng camera. Parang politiko lang ah. Pakitang tao. Guys, mamimingwit na kami.
Hi guys. We're going to Talaba.
Bye,
Yummy.
Guys, fresh talaba.
Kuha ka, ayun. Kuha ka. Ito plato. Oh. Magsapin ka muna.
Hmm.
Kung ano kumain ka naman ng kakanin. Ano kung kakanin sabay mo?
Ikaw.
Oh, dito. Hmm. Hmm. Magsapin ka, hindi pwedeng ganyan.
Guys, kain tayo talaba. Tala, ano, sibuyas na may talaba.
Sibuyas na may talaba. Hmm, asim.
Gusto kami kumain. Start na ulit. Oo.
Oh, di ba nakahuli na?
Ha! Guys, freshly cut. So basic. Ganun lang manghuli guys ah.
Kanino?
Magbabato ulit tayo guys. Nakahuli na tayo.
Bakit eh?
<laughs>
Ah, di ba?
Ay, laki ah!
Ako pa.
Taray mo dyan. Masaya na siya.
Nakakuha rin ako malaki kanina.
Nakakakuha na ha?
Nakakuha rin ako. Pangatlo na ako eh.
Nakakuha ka din?
Pangatlo na yun.
Guys, second catch.
Medyo improving na tayo guys. We got here. Ito na po. Hi! Lucky guys. <laughs>
Guys, nakakadami na kami oh.
Guys, maapat ko na to.
Ayun oh, meron din siya.
Yahoo!
Nakakadami na kami.
Pwede kaya itong lagay dyan kung gusto niyo lang.
Apo.
Opo, pwede po.
Ano yan, galunggong?
Saan tinalagay?
Galunggong po ano. Dito po, dito po.
Ah, sige, lagay natin yun para di siya sayang. Ay, nakahuli din siya.
Opo.
<laughs> Nasa ulit?
Yun! Wow!
Mawala na natin ito pagka ganito. Kaso sa mata, mabubuhay ba to?
Ay. Pahuli ulit tayo guys. Kaso papakawala natin kasi maliit pa siya.
Oh!
Malaki? Ayun, malaki-laki.
Oh, laki! Malaki na malaki siya.
Bert!
Oo, oh, malaki na.
Eh, sheesh!
Malaki sa kanya.
Guys, super laki.
Malaki na.
Paldo! <laughs> Fish on! Guys, nagpalit tayo baterya. Naubos na. Nakadami na kami nung mag-asawa. Yon, hindi na zero yung pamangkin ko. Nakahuli na siya. <laughs> Ano, nakadami na guys. Another day, another fish. Kahuli na kami. Kahuli na yung pamangkin ko. I'm so proud of him. Fish on, good size. Pinakamalakas na nahuli namin, ako yata na ako.
Wow, wow, wow.
<laughs> Yun, nakahuli rin si Gojo Fisherman ng malupitang good size na tilapia.
The strongest fisherman, guys.
Guys, kain, sopas for merienda. Tapos na kaming mag-fishing. Pahinga na at relax.
Lahat.
Hi guys, so uwi na kami. Tapos na kami. Dami naming huli.
Not to brag, but
Bye-bye!
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim. Whoa, whoa.